Mga kamader, good morning. Time check, alas 9:15 na ng umaga. Yan, magandang umaga po sa inyo mga kamader. Sa inyo po lahat. Bali, day 2 na po nitong paggagawa ng bahay ni Kapko. Bali po si Bayaw ay nagagawa ng tawag dito, butterboard. At si tatay naman po ay nagagawa, nagpapabricate ng gagawing bakal. Wala pa po yung deliver. Kanina pa dapat pong umaga na ito, eh, wala pa. Hinihintay po namin yung materyales. Sabi po i-deliver ng umaga, eh, wala pa naman. Hinihintay pa nga po namin ay. <laughs> Baka mamaya pa tanghali yung deliver ng materyales. Ay nako. Where na you? Ayan po, nauna nang kumain si Tida. At nagugutom na daw po. Anong ulam mo, Tida?
Balaw.
Ayan, hipon.
Sinabog mo na, Ricardo. Sinabog mo na, Ricardo. Wala kang trabaho magaling. Pati karayom naman ay nakakalat.
Ayan mga kamader. Bali ito ang laki. Yung papagawa natin bahay. Ayan, ito yung papagawa ni Mother Yuning. Ay masulo yata. Habang po naghihintay ng deliver ng materyales sila Bayaw ay ano, nagagawa po siya ng butterboard. Ano ba ibig sabihin ng butterboard, Bayaw? Palaman? <laughs> Ay, butter eh. <laughs> Bali po si Ambrosio yung pumasok kahapon na hindi po pumasok at nagpunta na sa kanyang trabaho sa riprap. Kaya po si Bayaw ang kapalit. Isa pong masong carpenter. Yan, dati po nagtrabaho sa Maynila. Nagawa po ng building. 65 story. Nami-miss ko na ang I love you mo. Ayan mga kamader Yuning, dumating na po yung deliver ng materyales. Dadalawa kayo? Mainit, tiyo! <laughs> Ayan, sa wakas mga kamader Yuning, dumating na yung deliver na materyales. Bayaw, tabla daw. Uy, meron na.
Oh! Tara!
So, <coughs> sinamig pati ako. <coughs> How did I understand you?
Kaya ito kuya, assist mo na dito.
Abante mo lang dong. Abante mo na konti. Isampa mo na kaya? Sa taas.
Ito na lang yung hollow block ah.
Lahat pala ate yung sombrero mo sa likod. Para sa ako paligod. Kaya mga kapok, siyan po ay tiyo ni Pidi. Para di tiyo ko na rin. <laughs>
Baka na unahan ta. Baba diyan na, tabi. Eh, init.
Wala yung bakal ay mamaya, ilagay lang dito at mamaya ako.
Sabi sangko. Kaya, kabukol. Okay. Teka. Baba mo na isa.
Yan mga kamader, Yuning, ito pong materyales na ito ay para lang po sa apat na poste.
Itong bangkal. Para lang pantay mamaya.
How did I understand you?
Ayan mga kamader Yuning, binababa na po ni Tito Ping yung materyales na binili. Anak, tapos ka na kumain. Ay, may kanin pa ito. Hatid ko sa school mamaya, lakad.
Mamaya.
Yung may kanin ka sa braso. Gusto mo mag-shut up? Ha? Ah, di ba't marunong ka rin mag-vlog? Subukan mo daw, anak. Ha? I-try mo nga. <laughs>
Nahihiya ako.
Nahihiya ka? Dapat eh, wala kang hiya. <laughs> Hiya pala si Kyle, mga kapkop.
Alis ka din, Indong. Alis ka din. At diyan ipalagay ang simento.
Alis na anak dyan lalagay ng kuya.
Alis ka diyan. Ulit.
Apatay ang bakal ay kuwan. Mga 20.
Oh, napakalaki naman. Pambuilding yata yung tiyo eh.
Talagang panghabang buhay yun.
Ay, panghabang buhay na rin yan.
Dapat ay mga 20.
Oh, hawakan mo. Matitira ko. Masakot. Video mo. Papakita ko si Dida.
Kumisa ka sa...
Mga makamadal yuning. Ba, ay pala pa sa ulo tiyo. Baka mabali ang lito pala.
Hindi na makakapag-vlog, bagay. Bali.
Yan lang kay Carlo. Oo, oo.
Mataas pala eh. Pag napabagsak ay baka mabali yan eh. Ah!
Yan!
Mamaya naman doon sa semento. Eh, sa hollow block.
Anak, alis yan, balbo. Doon ka, balbo.
Kayo?
Sinasalag pala ng kamay dapat na hindi.
Ah.
Hindi, mababagsak sa ulo. Mahirap pala pong pataas. Ayaw ko.
55, 56, 57, 58, 59, 60.
Dating kargador sa pier.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 5, 6, 4, 8,
Hindi dito ah. Hollow block. Bye!
Oh, tiyo.
7, 8, 9, 10,
Yaka sa
Abutan tayo.
11, 12, 14, 15, 16, 17,
Ang mapalagay sa gusto mo ay abutan tayo.
Paitsa.
18, 19, 20, 21,
Pwede.
Paitsa.
22, 23, 24, 25, 26, 27, 28,
Baka doon, papunta rin. Mamaya, hindi kakamadali ha.
Kulang pala na isa kaya si Bayaw.
29, 30, 31,
Para abot sa gusto mo yan.
Oo.
31, 32, 33, 34, 35,
Kaya mga ka-Mother Yuning, ito lang ang ating
Yan, rinig ka.
36,
materyales.
Abo, tulo ito ha.
37, 7, 38,
Binababa namin ng mga tiyo.
Hollow block,
Ang Tiyo Tiping.
39, 40, 41, 42.
Wala nga ako ah.
Ay, shoutout ka, Tiyo.
Naka.
Shoutout daw po kay Ate Rosa.
Ay,
Oh. Oh. <laughs>
Ano ba lang matibay yan? Kung iya dapat hindi mo yan.
Ano sabi mo, pinakamagandang asawa, ibig sabihin may pangit pa pala.
Ito ba eh? Pala dinada mo yan.
Aba, eh.
Paano malaman matibay kung hindi adam?
Pag wala papayag, ay amin lang titira. Padam, aray.
Dito ko ba yun?
1, 2, 4,
Babot kay Carlo.
Uwa, dilugan na eh.
Ba.
Ang patay nakaputi. Ay, di.
Oo nga.
Malaya ata dito.
Ay, dapat pala yung nagapan nyo kaya para hindi mainit.
Nasa Ini, ito ang panlagarin mo.
Wala malaya ata tubig.
Oo.
Nan.
Nakinandaan mo sa lamesa kanina eh.
Hindi naglalabas.
Sama, labas eh. Ay.
Naglalabas.
Abo, oh.
Oo.
Pare, dito mo lahat ng malapit. Saka na ano pag malapit, pag tatapos na.
Ba.
Huwag ka na ako naman diyan. Ito ka, saka pinahirapan diyan.
Hindi, isang tayo mo. Tawa naman yung tiyo natin na initan.
Para ka.
Kailan ang tabas natin, tiyo? Wala pa.
Wala pa. Sabi mo lagi malinis.
Aba. Yung pamandi na inaantay ko, siguradong 2,000 agad. Isang araw. Ah, dalawang araw.
Ay, sa lupa sa lupa.
Ay, hindi naman kayo bababa.
Tatay!
Sigurado may kita isang taon nung tabas na natin yun.
Bilis, saka ng mabagal.
Butog-butog, sabi ni GC. Alis ka dyan ang kamainig!
Di kaya yari, kaya ganito sariwa pa. Kaya yari ako kahapon.
Mama, may meeting ako. Sa bag ko.
Hindi makakadalawang araw ay uwi.
Ate mo kain.
Ng hollow block. Aba, aba!
Huwag mong...
Oo! Ay, natipak na. GC, baka biglang matipak. Alis ka dyan.
Pa!
Bayan. Nainitan na yan, sigurado.
Mainit naman talaga
Lan.
Dalawa-dalawa na. Ah! Anak, may mumu ka sa buka.
Para na.
Paano ba ka?
Ay, wala. Tara.
Eh, ay, palit
Hindi tayo naayos ay.
Oh, hindi ayos ba ka?
Wala na nababasag ay walang palit. Ay, palit yun.
Isa-isa lang. Baka mahiya ka lang ba?
Gagawa yata yan. Ay, kaya nga pala yan.
Hindi kayo mamadali. Ay, wag, iinit ko yung lugaw.
Ay, bakit kayo kulang ang nagkakarap yung gagawa? Eh, ano ba naman
Bakit? Hindi po pinto, hindi talaga na. Kumakalabas na ako sa gusto ko pa dyan ay. Oh!
Aba. Ay, ko ay
Hey,
lalo pa isa eh.
hey,
Tatlo nga pahinga.
Kayo! Ah!
Huwag na kayo kakaputol ng dalawang parilyo ka, Carlo.
Ganda ka sampo, halika!
Mamaya, magbibidyo ang mama. Huwag kang doon ka sa
Pwede yung nakanta lang.
Ano yan?
Ayan mga kamadre Uneng, malapit na kami matapos pagmamahal ito ah.
Magbihis na, mama.
Habulbak.
Huwag yan, mainit pa. Yan na kayo.
Mamaya na hintayin nyo ako, hatid ko kayo maaga pa naman.
Kaya hatid sila. Mainit paglalakad.
Mamadali kayo preschool.
Hindi ako magpapalit na.
Sa maaga naman, sabihin nyo hindi papasok.
Mamaya. Oh, ito lang.
Okay,
Pagpagin mo nga yung shirt mo. Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo. Ayan.
nakita kasi sa semento, doon sa may school.
Nakatulog tatay, rinig yun sa kanya.
Mama, kay kila ko na ako nagkakaroon. Kaya na lang kami dito kay.
Sayang ang video, hindi hahanap.
Mama, sabi mo ako dadala mo ng tubigan.
Ang halo ba?
Ng tubigan, ng kulay brown.
Tanong mo sa nanay kung nahan yung baunan. Nahan na yung baunan ng tubig.
Sa atin eh.
Yung kulay brown.
Sa dito. Ba, ay, naglakad na itong kita.
Kinain ng daga.
Doon mo na sa
Ha?
Ba't nakaayos sa dito ay gawa tubigan.
yung ba, tubigan ng kulay brown.
Ba't naglakad?
Wala namang kuwan. Sabi nga sa amin nung dinaanan namin, matanda. Sabi namin kayo na maintain. Sabi ko, oo nga po, ay wala na nga baka kaunti at wala.
Yan lang nakuha ninyo.
Sabi, ay, naunahan na tayo.
Nag-aabala kayo hanggang tanghali.
Oo, oh, may mga pinagbanhayan.
Video mo sila, ano may dalang tingting.
Mga sariwa pang mga...
Yan lang ang inyong dala.
Yes!
Nag-aabala kayong dalawa.
May de.
Oh, Dila, pagkakataon mo na.
Pagod.
Pangiti mo yung YouTube channel mo.
So, ayan po. Guys, pakisuportahan ang aking YouTube channel.
Tumingin ka pag video para hindi kita
Mama.
Pangalan ko po sa YouTube ay Kagbukid Vlog.
maigi. Nasa mga video, pag di ka nakatingin sa iyong binibideo.
So, ayan. Mamaya po ay may upload ako ay pakipanood po. Video pagod. At naglakad ng malayo.
Saan galing? Saan galing yan? Uy.
Ate Tiam. Mama.
Bakit
It's my mama.
Gilbert. Baka di wala nang matira, kababasag mo.
Hindi si pa nga papasok kahit ilan daw.
Video mo naman yata ni maayos.
Ha?
Tagil-tagilid. Hindi ka natingin ay.
Sabi mo hindi ko. Kita ka nga.
Para
Doon kami na niya.
hindi na. Kakaunti na ang tira. Ayan, mga kamader yun. Kamader yun, tapos na po ibaba ang mga materyales. Mamaya kayo umalis dito. Magmerienda muna kayo ng masarap na pares sa Diwata. Ayan mga kamader yun, tapos na pong ibaba yung materyales. Ito pong hollow block na ito ay 300 piraso. Tapos po itong simento ay 10. Ayan, 10 piraso po yan.
Nagkuhan sila.
Tapos yung bakal na... Tari, ilan yung 9mm nito?
Ha?
Ilan ang 9mm na bakal?
20 yata. 20.
20 po tatay yan eh. Tapos yung 10mm ay 30 oh. Yan. Yan po lahat yung bilhin namin
Ay, nang tarwa.
ni Dida. Nakalista ba sa yung terror doon sa listahan? Pako. Tapos ay ang tawag dito ah.
Darling, padating pa kayo yung in-order natin na isang truck na ano, mix na graba.
Mix, graba.
Ayan, hintayin natin naman mamaya mga ka-mother yun yung isang mix na graba. Isang karga sa truck.
Ulit mo na kami.
Oh, Dari, hawakan mo at pagkakain ko sila. Oh.
Sinisira mo yung gamot.
Oh.
Hello?
Uy.
Iyo, huli kayo!
Yan hindi, iyan ipaglalagari diyan at ipang ay sabi ko nang ang dutin iyan, ay panglagari ko diyan sa
Uy!
Bakal.
bakal.
Ako.
Kaya na yan sa bakal natin, kaya natin sa bakal.
Lugaw.
Sabi ni Ring
Ito tiyo, ang lugaw na ito eh. Kung hindi lang nakatalon yung manok, inayan.
Nakatakbo lang kan eh.
Nakatakbo lang.
Panapiga ako.
Pero naiwan naman yung alak, tiyo.
Ano na.
Oh. May sili ka pa ba, darling?
Wala na.
Sili nagsisili.
Ba't magsisirain ni Ruben?
Sa baso, ay nilayo naman. Eh.
Oh. Ari pa kayo humapit pagkatapos niyan, marami pa doon.
Aba.
Oo.
Ito. Yan, si Talo. Sa labis ko. Siguro ang barinda dalawa ka na.
Nasa na? Ay, tawagin mo. Ba?
Ayos.
Ayos talaga tiyo pa akong tumira niyan.
Kaya matigaan niyo kuya.
Sabi ba ng mga kasama ko may laway?
Tawa. Tawa. Tawa.
Oh, ayan, meron na kayo. Ayan mga kamader Yuning, pamerindahin muna natin ang mga tiyo at pagod bago sila umalis. Ayan lang, kaya na namin tiyo, kaya pasensya ka na tiyo. Ay, masarap naman ay.
Sarap.
Ayan. Dari, bili mo si tiyo ng putok.
Saan ka bibili ng putok? <laughs> Lahi-lahi na.
Sabi daw ka dyan. Sabi ko na sili ka.
Ha?
Sili.
Ay.
Yung sili si Diwata.
Nasaan si? Wala na yata. Hatian mo lang dyan. Ayan. Diyan muna kayo magmerinda at hatid ko muna yung mga bata sa school.
Sige.
Ayan mga ka-mother, maghahatid muna tayo ng estudyante. Ayan mga ka-mother Yuning, bali bumalik po ako dito sa hardware at yung palang level ni tatay po ay labo na, hindi nakita yung bagay luma na, hindi nakita yung tubig na ano, kulay itim. Kaya pinabili ako ng bago na, ni tatay ng level hose. So ayan mga ka-mother Yuning, bibili tayo ng bagong level hose dito sa hardware ulit. Boss Kim, magandang tanghali.
Ano ko kamali?
Pasama ka na dito sa vlog ko ha.
Eh.
<laughs> Nakalimutan ko palang bumili ng level hose.
Ano ko kami?
Magpapabili ang tatay. Ano, 7 meters daw.
Ilang metro?
Who am I to judge you?
Dito na sa'yo doon, nadala lahat.
Ay pare?
Nagbaba na sila doon.
Oo. Tapos na. 7 meters level hose.
Suko, pakaangot mo na. Hindi pinapagawa.
Ito si Boss Kim. Sikat na ito inyong boss. Tiyo. Sikat. Sabi may shoutout ka raw. Wala, Tiyo.
Pito lang, pito.
<laughs> Pito pa, 7 meters, boss.
Kinalimutan mo pa, eh, hindi makakapaglibing.
Ay, luma na pala yung level hose ni tatay.
May kape ang lagay dito.
Kape. Paresibo ako, boss, ha.
Oh. Ito.
Only one friend. Grabing tasik ng init ngayon, ano ba?
Ano yung dadala doon?
Doon sa yung pisto namin nung yung lumang puro kahoy. Sa dating bahay ng nanay. Tapat ni, ay yung katabi mismo ni Kapitan.
Ah, sa may gilid.
Oo.
Sa may tindahan eh.
Oo.
Hindi.
Baby, only one friend left. Tambay nga ako eh.
Kaya tama-tama yan.
Isang buwan na.
May
<laughs> Nabiyayaan yan. May nabiyayaan tayo ng ano, pagpagawa ng bahay.
Ay, tama maganda. Mainit pati.
Oo.
Tuloy.
Salamat, boss, ha.
Oh, sige.
Thank you. Susunod ulit.
Oh.
Ayan mga kamader Yuning, nabili natin yung levelos. Bali, pabalik na uli ako sa bahay. Ayan mga kamader Yuning, naghuhukay na po si Bayaw ng lalagyan ng poste.
Ilang poste nga ba yan? Itatayo yan.
Apat.
Apat muna, pero lahat-lahat. Apat lang. Kaya mga kamader Yuning, bari tapos na po si tatay at si Bayo magpurma, maglagay ng butterboard. Maghuhukay na lang po kami ng pagtatayo ng poste at saka yung pag-aasintadahan. Bali po si tatay mga kamader Yuning ay nagagawa ngayon ng anilyo panglagay sa poste. Ilang kwan tatay ilalagay sa poste ganyan ah? Ilang square?
Baka, ano, 150.
Isang tayo po, 20 piraso. So ayan mga kamader Yuning, update ko na lang ulit po kayo bukas sa ano, paggawa namin dito sa bahay ko sa pamamagitan ni Mother Yuning Vlog. Yeah. Baka ba yan, may gusto ko ba shoutout? Hinahanap ka daw ng Kuya Batoy.
Shout out kay Kuya Kagat.
Namamiss ka na raw niya.
Punta ko dyan, dala kita isang kilong karot.
Carrots. <laughs>
Sa Kuya Balod.
Oh. Ano dadalhin mo sa Kuya Louie? Mama.
Dala kita ng bunga.
Parang mabagal ba yung pagpagana? Pasuntok yata ang mas maganda eh.
Ha?
Pasuntok.
Hindi nga tayo espasyo.
Eh, itistingan mo raw. <laughs> So ayan mga ka-Mother Yuning. Update na lang po ulit tayo bukas sa pagpapagawa dito sa bahay natin.